Mga bagay na sana alam ko tungkol sa pagdidisiplina sa mga bata noong unang beses akong naging magulang. Simulan na natin. Ang epektibong pagdidisiplina sa bata ay tungkol sa pagmamahal, gabay, at pagiging konsistente. Narito ang ilang tips para matulungan kayo. Una, maging mabuting ehemplo. Natututo ang mga bata sa pamamagitan ng panggagaya sa atin. Ipakita sa kanila ang tamang pag-uugali at disiplina sa sarili. Magtakda ng mga malinaw na patakaran. Ipaliwanag ito ng simple tulad ng oras ng paglalaro, oras ng pagkain, oras ng tulog. Siguraduhin naiintindihan nila. Gumamit ng positibong pagpapatibay. Purihin ang mabubuting gawa. Sabihin, "Ang galing, niligpit mo ang mga laruan mo kahit walang nagsabi." Magbigay ng makatuwirang mga konsekwensya. Kung nagkamali sila, bigyan ng angkop na konsekwensya. Halimbawa, walang oras ng paglalaro kung hindi niligpit ang mga laruan. Iwasan ang malupit na parusa na nagdudulot ng takot sa halip na magturo. Huwag na huwag gumamit ng pisikal na parusa. Maaari itong magturo ng takot at agresibong pag-uugali. Pumili ng mapayapang paraan tulad ng pagpapaliwanag o timeout. Maging konsistente. Manatili sa mga patakaran at konsekwensya. Nakakatulong ito sa mga bata na maunawaan ang kahalagahan ng disiplina. Makinig at unawain ang nararamdaman ng iyong anak. Minsan, may dahilan ang maling pag-uugali. Tanungin sila kung bakit at ipaliwanag kung bakit mali. Ang pakikinig ay nagpapakita ng respeto at pagmamahal. Iwasan ang pagsigaw o pagpapahiya. Magsalita ng mahinahon at ipaliwanag kung ano ang kailangan nilang itama. Turuan silang humingi ng tawad at gumawa ng paraan para maitama ang pagkakamali. Kung nasaktan nila ang isang kaibigan, gabayan sila na humingi ng tawad at iwasan itong ulitin. Panghuli, gumugol ng dekalidad na oras kasama ang iyong anak. Ang kakulangan ng atensyon ay kadalasang humahantong sa maling pag-uugali. Iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga. Ang disiplina ay hindi lamang tungkol sa pagpapatupad ng mga patakaran. Ito ay tungkol sa pagtuturo ng responsibilidad, respeto, at tamang pag-uugali ng may kahinahunan at pag-unawa.